So ayan mga kabrothers, magandang umaga. So ayan po, nanamba ako at nakahuli ako ng pangulam. Ito po. Pasensya na kayo at ngayon lang na ulit nakabidyo. Gawa ng pasira-sira na yung cellphone ko. Ayan po yung huli ko. Sigurado na ang pangulam ngayong umaga. Tanghalian pa. Mga kabrothers, anong tawag sa inyo ng isda na ito? Dito sa amin, ang tawag nun talad. Tsaka ito, anong tawag sa inyo nito? Dito sa amin, ang tawag din nito ay mublad. Kapatid ng danggit. Mublad, sarap sabawan. At ito mga kabrothers, anong tawag sa inyo ng gantong isda? Dito sa amin ay maringyan. Masarap kusiduhin. At danggit na maliliit. Simple lang ang pagtanggal sa lambat mga kabrothers ng mga isda. Ayan, ganyan lang. Kunting pisil-pisil lang, tanggal na. Hindi kami makapaglaot ng ano sa buya kasi masama yung panahon. May nagbabadya na namang bagyo. Kaya dito naman tayo sa tabi.
Sayang nga mga kabrothers, hindi ako makapag-video doon sa pamimingwit namin ng tulingan. Kasi wala pa tayong cellphone na maganda. Hindi pa ako makabili ng cellphone na maganda. Nag-iipon pa ako pambili. Saka na pag may cellphone na ako maganda, ipapakita ko sa inyo kung paano kami mamingwit doon sa buya. Sa payaw, doon sa luwasan na tinatawag dito sa amin. Ito mga kabrothers, anong tawag sa inyo nitong isda na ito? Dito sa amin ang tawag dito ay katambak. Masarap. Masarap sabaw. May kalamansi. Kahit anong luto dito sa isda na to mga kabrothers, siguradong masarap. Ayan po, katambak. Ito mga kabrothers, ano naman ang tawag ng isda na ito sa inyo? So ito naman mga kabrothers, ang isda na tamad dito sa amin, angol kung tawagin. Tamad to, lagi lang nakahiga. Yan po. Pero masarap. Masarap ito sa paksiw. Puno ng ano, puno ng luya. Luya ba? Sus, siguradong sarap ng kain mo nito. Angol. Mahal, mahal tong isda na to kasi masarap din. Yan. Angol. So, mga kabrothers, ito pa po. Ano po ang tawag ng isda na ito sa inyo? Matalas ang ngipin. Ayan po, oh. Malaki. Dito po sa amin ang tawag nito ay tuko, aswang, vampira ba? Nakahuli po ako ng ano, ng isda na isda na gwapo. Pinakagwapo sa lahat ng mga isda. Mr. Suabe ba? Pinakagwapo sa lahat ng mga isda. Kasing gwapo ko. <laughs> Ayan po. Mr. Suabe. Ayan po yung Mr. Suabe niya. Mr. Suabe.
So ayan po mga ka-brothers, tapos na ako magtanggal sa lambat ng isda kong nahuli. Ayan po lahat nahuli ko. Masarap kusiduhin, may ulam na. So paano mga ka-brothers, hanggang dito na lang po kasi mapupull storage na naman yung cellphone ko. So, maraming maraming salamat mga ka-brothers sa suporta at panonood ng aking mga ginagawang video. So, abangan nyo naman po ulit ang aking gagawing video ulit sa pangingisda ko. So, maraming maraming salamat po.